Inaat na ko ang saging. Oh. May manghinog na oh. Good morning. Tayo may kukunin ano. Puro tayo saging. Oh. Lagyan natin ang ating cellphone sa plastic para di mabasa. Malakas ang ulan. Wala tayong ano, bigas. Kaya mong kukuha na lang tayo ng saging. Oh, wala na akong bigas oh. Lagyan kong bigas oh. Oh, wala na. Ah, nawala ang bigas. Naulan, malakas ang ulan kaya hindi ako makabili ng bigas. Walang payong. May saging dito oh, hinog na. May saging may, may hinog na. Kuha tayo ng saging. Oh, lakas ng ulan oh. Oh, lakas ng ulan. May saging ako nakita dito kahapon, may hinog na. Kukunin natin. Yun. Yun oh. Yan. Lakas ng ulan oh. Bagyo. Oh, bagyo. Yan, saging. Baka may sawa dito. Oh. Ah. Ang kati. Yan, baka may sawa dito. Sawa namin nakita eh. Yung ano, balat na. Ah, ah. Hmm, lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Lakas ng saging. Yun. Oh. Basa na ako, basa na. Basa na ako, basa. Are. Wow. Hmm.
Baka may sawa dito. Yan, saging. Yan, nakuha na natin. Oh. Oh. Basang-basa na ako. Dito ako sa may saging. Oh. Oh, kinuha natin oh. May, may hinog na. May hinog na oh. Kaya ganoon natin oh, kadaming hinog. Hmm. Ang bigat. Ah. Ano? Mm. Baka may sawa dito. Ah. Yeah. Ano na? Saging.
Meron pala yun. Buti hindi nakikita ni ano yan.
Ah.
Hindi nakikita ni... Eric.
Ah.
Tama talaga. Kaya talaga na maraming tanim eh, no?
Oo.
<laughs> Ikaw ba tanim yan? <laughs>
Amin na rin.
Ah, sa inyo yan. Lahat abot na bata to, sa'yo, ano?
Oo.
Sabi ba ito?
Oh.
Eh, parang, parang di ba ito ko na yung hilig na ano? Sige, ito, hilig kumain ng ganyan. Di ba?
Oh. Basa tayo, basa.
Talaga eh, ito ko na yun, wala, basta matulog. Eh, ano yung yung wala. Ang bata ito, bata mo.
Yan tayo. Yan ang ating nakuha ang saging. Oh. May manghinog na oh. Yan. Ilalaga natin na rin mga hinog. Pang tanghalian. Ano. Laga natin. Yan. Ito na ang ano, nakuha kong saging. Ilaga ko na.